So ayan, ngayong araw na to magluluto kami ng uh, crispy pata. Yun nga lang medyo naka, nakahiwa-hiwa na. At napakuluan na rin namin yan, ipakikita ko sa inyo yon. At syempre magluluto din ako ng fried rice. Masarap na partner yan para sa crispy pata. At saka magluto na rin tayo ng ano, ng tog, ay togi tuloy, ang tawag ito, sayote. So ayan. Ito mga ka-taste buds, ayan, ito yung pata na napakuluan na. So naisipan ko ito na na iprito. So parang style ng crispy pata din. So pagpapakulo naman to, hindi hindi ko hindi na namin ito nilagyan ng kahit na anong paminta, toyo, bawang, hindi. Ano lang yan, basta ganyan yung magiging ano niyan. Para natural yung lasa. O, di ba? Ayan, so ito mga ka-taste buds, oh. Maglagay tayo ng mantika, dami-damihan na natin kasi magpiprito tayo dito. Okay na yung ganyan. Hindi natin kailangan i-deep fry yan. Ayan, isalang na natin ang pata, yung pinakuluan. Solid yan. Diba? Sarap. Ayan, nailagay ko na lahat. Nakita niyo naman kanina, nagtatalsikan pa, di ba? So ayan mga ka-taste buds. So kanina nagtalsikan maigi yan, di ba? Ngayon, subukan natin baliktarin. Ayan. Nakadikit pa eh. Di ba? Medyo tumatalsik-talsik pa. Kaya alalay lang. Kaya dapat mahina na yung apoy. Ayan mga ka-taste buds, luto na oh. Tingnan nyo kung gaano kaganda pagkakaluto. Lalapit ko sa inyo. Oh, napakaganda. Talaga namang crispy. Lalagay natin sa lalagyanan. Saka itong pata na nabili namin, malaman. Kaya napakasarap niyan. Siguradong ano, panalong panalo yan. Hmm. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Diba? May sauce na rin akong ginawa habang ano, piniprito yan. Ayan oh. Sibuyas bawang, sibuyas bawang. Yan ang sahog niyan. Saka sili, saka suka, asukal. Napakasimple. Ngayon naman babawas tayo mantika. Fried rice naman tayo. May mantika yan. Lagyan natin ng bawang.
Kaya na natin na mag golden brown ang kulay niyan. Golden brown na, lagyan natin ng kanin. Lagyan tayo asin. Simple fried rice. Diba? Astig. Ayan mga ka-taste buds, oh, luto na. Sinangag. Lagay na natin sa lalagyanan. Dito ko na rin ilalagay yan. Bango. Oh. So ito mga ka-taste buds, sindi ulit ang kalan. Hindi ko na nilinis yan. Okay na ganyan, lagay tayo ng mantika. Dahil sayote naman luluto natin. Basic sayote, hindi tayo maglalagay ng kahit anong karne. May kanin-kanin pa yan, pero okay lang yan. So ito mga ka-taste buds, so gisa, sibuyas, bawang, kamatis. Ayan, naigisa na. Ganyan, ganyan dapat. Then lagyan naman natin itong sayote. Lagay tayo asin. Haluin. Ayan. Then maglalagay naman tayo ngayon ng sabaw. So sabaw na pinagpakuluan ng baboy. Yun yung sa pata kanina. Haluin. Then maglalagay tayo ng isang pirasong Knorr beef cube. Kahit anong klase ilagay nyo, kahit shrimp, beef, chicken, pork, pwedeng pwede yan. Lagyan natin isang pirasong ganyan para lumasang maigi. Ayan. Ginisang sayote.
So ayan mga ka-taste buds, oh, luto na kaagad. Oh. Napakasimple ng pagluluto ng ginisang sayote. May sabaw yan kasi para syempre hindi din masayang yung sabaw na uh, pinagpakuluan ng baboy kanina. Kaya nagamit pa din, di ba? So yan, hindi tayo nag-aaksaya. Okay yan, masarap niyan. So ayan, nakapagluto na kami ng crispy pata, fried rice, at saka syempre sayote, ginisang sayote. Kaya kung nagustuhan niyan, subukan nyo rin yan. Ayan oh, ito yung sausawan. O di ba? Luto na yan lahat. Mm. Sarap. Fried rice na napakaraming bawang, pata ng baboy. Crispy.